Ang nagliliyab na labanan sa Yemen. Binira muli ng Amerika ang daungan sa Republika ngayon lang ikalawa ng Mayo. Kung matatandaan, 80 katao ang napatay ng binomba ito ng Estados Unidos kamakailan lang at heto na naman ang mga pasabog. Sa nawasak na Syria, isang malakas na dagundong ang narinig malapit sa palasyo ng bagong pinuno ng bansa at sinong nagpaputok? Walang iba kung hindi ang Israel. Sa Ukraine, ikatlong taon na ang labanan at tila hindi na matatapos hanggat may natitirang bala at bomba. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na tila gusto nang tumigil ni Putin sa pagsalakay sa bansa. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Kalalabas lang na ulat ang gumising muli sa sambayanan ngayong buwan ng Mayo 2025. Ang pagbomba ng Amerika sa daungan ng Hodeida. Ito ay isa sa pinakamalaking syudad sa bandang kaliwa ng Yemen. Kilala ito dahil nandirito ang pinakamahalagang daungan sa bansa at ito rin ang isa sa base ng mga rebeldeng Houthi ng pinakalayunin ay ang pagputol sa lahi ng mga Hudyo. Ang ulat sa Al Jazeera ngayon lang ikalawa ng Mayo na tinira muli ng Estados Unidos ang daungan doon dahil nagpalipad ang mga Houthi ng missiles papuntang Israel. Sinabi na inatake dati ng mga Amerikano noong pang isang buwan ng Ras Isa Oil Port kung saan 80 ang namatay. Isa itong imbakan ng langis gamit ng mga rebelde. Ang pagbomba ng puwersang Amerikano noong ika-18 ng Abril ay ang pinakamasahol sa kasalukuyan. 7 beses inatake ito sa loob lamang ng ilang oras. Bukod sa mga namatay, 150 ang sugatan. Ang pag-atake ngayong ikalawa ng Mayo ay malinaw na paghihiganti sa ginawa ng mga Houthi sa Israel noong umaga ding yun.
Ang mga rebelde ay nagpalipad ng dalawang missiles upang pasabugin ang Ramat David Military Air Base at isang lugar sa Tel Aviv. Parehong sinubukang ma-intercept ang dalawa, pero medyo maaga pa upang makumpirma ng mga Israeli authorities kung ang missiles ay tumama o napasabog sa ere. Sa ngayon, walang report na may napasabog o may nasalanta. Ano man ang kalabasan ng ulat, nagsirena sa ilang lugar ng Israel bilang babala sa mga taga roon na maaaring meron pang mga missiles na darating. Sa tuwa ng mga Israeli ay hindi na nasundan yung dalawa sa ngayon. Malakas ang suporta para sa mga Israeli dahil dalawang aircraft carrier ng Amerika ang nasa kanilang bakuran at handang umataking muli kung aalma ang mga Houthis. Kinumpirma ito sa The Cradle ngayon ding buwan ng Mayo na inutusan ng Pentagon ang aircraft carrier na USS Truman na manatili pa sa Red Sea hanggat patuloy sa pagbobomba ang mga Houthis. Sinabi sa ulat na yung isa pang aircraft carrier na USS Carl Vinson ay nandoon naman sa Gulf of Aden. Ito yung bahagi ng Arabian Sea na nasa ibaba lang ng Yemen. Sa kasalukuyan ay mainit ang tensyon sa rehiyon. Tila ba ang tatlo ay nakaamba at naghihintay ng kilos ng kabila. Ang dalawang aircraft carrier ng Estados Unidos ay napakalapit lang. Tapos ang mga rebeldeng Houthis na nakatutok ang missile sa direksyon ng Israel. Habang ang mga Israeli ay nagpaplano ng panibagong hakbang upang tuluyang tapusin ang Hamas. Hindi matitiyak kung kailan muling aatake ang mga rebelde sa Israel. Ganon din naman ang mga Israeli na hindi masisiguro kung kailan sila aatake muli sa Gaza. Pero walang duda na ang kilos ng dalawa ay may kasunod na paghihiganti sa kabilang panig. Para bang sa Newton's third law of motion. In every action, there's an opposite reaction. Sa bansang Syria, sangkot din ang mga Israeli. Ang pansamantalang administrasyon na namumuno sa ngayon ay hindi rin nakaligtas sa Israel Defense Force. Dahil kalalabas lang ng nagbabagang breaking news ngayong 3 ng Mayo na nakatikim din ng Syria ng mga bomba. Pero ang malala ay, hindi lang kung saan-saan naganap ang mga pagsabog. Subalit, malapit mismo sa tinitiran ng bagong pinuno.
Base sa ulat ng BBC na tinira ng Israel ang lugar malapit sa palasyo dahil sa nagaganap na karahasan sa teritoryo ng mga Druze. Sinabi na ilang fighter jets ang lumipad sa ere ng Syria at nagbagsak ng ilang bomba sa kapital na Damascus. Ang punong ministro ng Estado na si Benjamin Netanyahu ang mismong nagsabi na ang pag-atake ay upang protektahan ang mga Druze. Ang mga Druze ay relihiyosong grupo na nag-ugat sa Islam, pero hindi sila mga Muslim at hindi rin sila sumusunod sa ilang mahalagang paniniwala ng Islam. Marami sa mga nito ay mga Israeli. Halos 2% ng mga nakatira sa Israel ay nabibilang sa grupo ng Druze. Karamihan sa kanila ay nasa Galilee, sa Carmel at sa Golan Heights na binomba ng Hamas noong isang taon. Base sa Pew Research Center, may mga 1 milyong Druze ang nagkalat sa gitnang silangan at karamihan sa kanila ay nakatira ngayon sa Syria at sa Lebanon. Kumpirmado sa Middle East Eye na sa unang araw ng Mayo, nangamba ang grupo ng Druze dahil sa pag-atake ng mga pro-government na sundalo at mga milisya sa kapital na Damascus. Dahil sa karahasan laban sa mga Druze, nanawagan ng grupo sa international community upang sila ay tulungan. Subalit tila walang nakaririnig sa kanilang hiyaw o di kaya'y walang gustong tumulong. Pinaliwanag naman ng Syrian Foreign Ministry na hindi sila tatanggap ng foreign intervention o tulong mula sa ibang bansa dahil raw kaya nilang protektahan ang kanilang mamamayan. Subalit hindi kumbinsido ang mga Israeli dahil mula pa nang bumagsak ang dinastiyang Al-Assad, paulit-ulit nang inaatake ng ibang grupo ang mga Druze. Sa makatuwid, inulat sa 9 News pagpasok ng Mayo na nagsimulang mag-arma ang grupo ng mga Druze upang ipagtanggol ang kanilang sarili laban sa mga Islamista ng Syria. 7 mga Druze ang kasama sa napatay sa bakbakan kamakailan lamang. Tinawag nilang sectarian violence ang nangyari dahil sa ang mga magkakalaban ay iba't ibang sekta ng kani-kanilang relihiyon. Bagamat nagkaroon ng kasunduan ng mga Druze sa bagong pamahalaan ng Syria, ang gulo ay patuloy. Ito ang pinakadahilan ng pagbomba ng Israel malapit sa palasyo ng papalit na pangulo ng Syria na si Ahmad al-Sharaa. Ayon sa mga Israeli, ang pagpapasabog ay isang mensahe na kaya nilang atakihin ang mismong pinuno ng bansa kahit pa mula sa malayong lugar. Binalita sa The Guardian matapos ang pagbomba ng mga Israeli jet fighters na sinabi ng Syria na delikado ang kanilang ginawang pagpapalala sa sitwasyon.
Nagpahayag naman ang mga Israeli na hindi sila papayag na magpadala ang Syria ng kanilang kasundaluhan sa ibaba ng bansa at malagay sa peligro ang mga Druze na nakatira doon. Gayunpaman, meron din mga Druze na hindi rin panig sa puwersa ng Israel, kung kaya't medyo maselan ang sitwasyon ngayon sa Syria. Bukod pa sa mga Kurds na humahawak sa malaking kanang bahagi ng bansa, nandyan pa ang mga rebeldeng sinusuportahan ng Turkey sa bandang itaas at iba't ibang grupo kasama ang mga Uyghurs na may lahing Intsik. Bawat grupo ay nagnanasang makontrol ang kanilang nasasakupan na walang hadlang sa pamunuan ng Damascus. Kumbaga, gusto nilang yung sa kanila ay sa kanila. Ang isa sa pinakamainit na update ngayon lang buwan ng Mayo ay ang labanan sa Ukraine. Marami ang nagnanais na mahinto ang gulo, pero halos walang umaasa na hihinto talaga ito sa nalalapit na panahon. Ilang beses nang nag-usap ang mga pangulo ng Amerika at ng Ukraine upang magsulong ng kasunduan para matigil ang labanan. Inulat din na nag-usap na ang mga representante ng Estados Unidos at ng Russia upang ilatag ang kanilang kondisyon. Pero tila madulas na isda ang inaasam na ceasefire sa Ukraine. May mga kalakip na kondisyon na dapat sang-ayunan ng tatlong bansa upang ito ay matupad. Pero ang problema ay, ang tatlong pamunuan ay may kanya-kanyang diskarte at may kanya-kanyang motibo. Ang gusto ng Ukraine ay ang permanenteng tigil putukan, pero nais nilang maibalik ang mga kinuhang teritoryo ng Russia mula nang ito ay sumalakay kasama ang Crimea. Kung sasang-ayon ng Russia, doon lamang sila papayag sa ceasefire. Pinahayag naman ng Russia na kung titigil ang gera, kailangan ay isuko ng Ukraine ang kanang bahagi ng rehiyon ng Donetsk at hindi sila kailanman sasali sa NATO. Ang Amerika naman ay nagpahayag din ng kanilang kondisyon upang mamagitan sa dalawang panig. May kinalaman ito sa rare earth minerals ng Ukraine at pagbawas ng sandata nuklear ng Russia. Mga kondisyon na tila hindi masusunod. Kaya marami ang hindi umaasa na ang ceasefire ay magaganap.
Pero sa ikinagulat ng buong mundo, pagpasok lamang ng buwan, ikalawa ng Mayo, inulat sa 9 News na pinahayag ni Putin na malapit na silang magkasundo ng Ukraine patungong peace deal. Ayon sa balita, nakalap ng Western Intelligence na nais ni Putin na mag-focus na lang sa mga teritoryong kanyang nakuha mula sa Ukraine, katulad ng mga nasa kanang bahagi ng Donetsk. Gusto rin nitong pagtuunan ng pansin ng ekonomiya ng bansa dahil sa napakalaking pondo ang nagamit upang masustentuhan ang labanan. Kinumpirma ito sa ABC News na bagamat bukas daw ang Russia na isulong ang peace talk, pero hindi sa madaliang panahon katulad ng kagustuhan ng Estados Unidos. Sa madaling salita, ito ay mangyayari lamang sa tamang oras. Pinahayag ng Russia na tatanggapin nila ang madiplomasyang paraan para masolusyonan ang labanan. Pero kailangan munang makamit din ng Russia ang layunin nito sa Ukraine bago magkaroon ng peace talk. At ang gusto ng Russia mula pa noong una ay mapatalsik ang pamunuan ni Volodymyr Zelensky at palitan ito ng presidenteng pro-Russian. Marahil ay upang masiguro na hindi sasapi sa NATO ang Ukraine kailanman. Pinahayag naman ng Ukraine na kung talagang pabor ang Russia sa tigil putukan, patunayan muna daw ito sa loob ng 60 araw o kahit 90 araw pa. Tapos nagpahayag din ng Amerika na masyado raw komplikado ang labanan sa Ukraine at nais nitong hindi na makisali. At naganap nga ang sinabi ng Amerika. Inulat ng LBC ngayon lang ikalawa ng buwan ng Mayo 2025 na formal nang aalis ang Estados Unidos sa pamamagitan nito sa peace talks ng Ukraine at Russia. Sinabi na ang nais ng mga Kano ay konkretong kasunduan upang matapos ang giyera. Ibig sabihin ay hindi naniniwala ang Amerika na pulido ang kasunduang isinusulong ng dalawang bansa upang tapusin ang kanilang labanan. Isa sa mga kondisyon ng Amerika para sa peace talks ay kontrata hinggil sa mga mineral bilang pambayad ng Ukraine sa tulong ng Amerika. Pero ang formal na pagtiwalag ng Estados Unidos ay pangitain na mukhang hindi nasunod ang kanilang gusto. Siguro sinabi ng Amerika, kung ayaw nyo, eh di huwag nyo. Anong aral ang mapupulot dito? Ang nagliliyab na labanan sa Yemen sa pagitan ng Amerika at ng mga rebeldeng Houthis ay madaling solusyonan kung ang lahat ay iwas sa gulo. Kung hindi, mas lalong lalala ang gantihan ng tatlo.
Sa nawasak na Syria, malakas na pagsabog ang narinig malapit sa palasyo. Ito ay upang ipagtanggol ang grupo ng Druze laban sa pag-atake ng mga pro-Syrians. Pero hindi karahasan ang solusyon upang makamit ang kapayapaan. Dahil violence begets violence. Ikatlong taon na mula nang nagsimula ang labanan sa Ukraine at 2025 na, hindi pa rin ito natatapos. Totoong kung gusto mong manalo, matuto kang kumompromiso. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.